Okay, mga pinangga, congrats, mga pinangga, sa 225 nato on the spot, mga pinangga, sa Dipolog STL og 236, mga pinangga, sa STL Bohol. Okay, wa masayang atoang pagpaningkamot, mga pinangga, no. Congrats mga followers nako sa Dipolog, mga pinangga, ang 225 og mga followers nako, mga pinangga, sa Bohol sa 236. Karon, mga pinangga, arita, mga pinangga, sa 9 PM draw. 9 PM draw og sa STL, mga pinangga. Okay. Congrats oh, mga pinangga, sa 225 Dipolog og 236 Bohol, mga pinangga. 2 hits ta karong adlaw, mga pinangga. Unya arita, mga pinangga, sa 9 PM draw. 9 PM draw, mga pinangga, walay lain, mga pinangga, 42 46, mga pinangga, ang atoang piring, mga pinangga, para sa alas 9. Unya ang STL nato, mga pinangga, kini, mga pinanggang, 973, mga pinangga, para sa STL, ha. 973, mga pinangga, para sa STL. Ang 46, mga pinangga, sa kining alas 9. Unya ay mo kalimot, mga pinangga, ha. Ayaw intawon, mga pinangga, escape ang ads, mga pinangga, kay may na lang intawon na, mga pinangga, makatabang sa nako. Palihog lang, mga pinangga, ha. Okay, 9 PM draw, mga pinangga, usa sa special nato, mga pinangga, 46, mga pinangga, ato ang piring. Arita, mga pinangga, sa 9 PM draw. 9 PM. Okay. Ang nigawas, mga pinangga, 036. Sa ato pa, mga pinangga, ni slide, mga pinangga, ato ang 936. Slide, mga pinangga, ato ang 936. Okay. Slide 036, mga pinangga, ang ninggawas sa alas 5. Unya, congrats, mga pinangga, sa atuang 534 bahaw, mga pinangga. 534 ato, mga pinangga, bahaw. Oh, congrats sa alas 2, mga pinangga. Okay. Alas 9. Oh, 246, mga pinangga. 246, mga pinangga, sa alas 9. Unya, apila na lang, mga pinangga, ang 910. Oh, 910, mga pinangga. 246 og 910, mga pinangga. Og kini, mga pinanggang, 6 6 9 0, mga pinangga. Okay, para sa alas 9. Daghan kaayong salamat kaninyong tanan, mga pinangga.